Nandito na naman tayo mga boss. Ito mga boss, naglagay na tayo ng masilya sa ating M C B speaker box mga boss. Ang una palang ginawa natin mga boss, yung ulo ng pako kailangan natin ibaon para malagyan ng body filler. Din itong edging natin mga boss, nilagay natin edging, kailangan lagyan din natin ng masilya kasi hindi natin lagyan mga boss. Pag pintura nito mga boss, makikita yung may, may biak sa kahoy to plywood mga boss. Kasi hindi lahat malalagyan ng glue, kailangan lagyan din ng masilya. Ito mga boss, lahat ng butas mga boss, kailangan natin lagyan ng body filler para maganda naman tignan mga boss. Kahit hindi tayo magpintura nito, ang importante walang butas. Yan diskarte pala mga boss sa pagmasilya natin mga boss. Maglagay ka lang ng body filler sa palita mga boss at saka hardener. Din tignan mo yung lalagyan ng masilya mga boss, kung anda, madami siyang lalagyan, damihan mo rin yung pagtimpla. Kung maliit naman yung malagyan mo ng butas mga boss, liit, mali, uh, liitin mo din pagtimplada ng body filler mo mga boss. Ganyan lang tayo mga boss. Ang mga hardener o, o body filler mga boss nasa palita. Kita lang yung magpagtitimplada, yung pa unti-unti. Then pagkatapos ng twenty minutes mga boss, kailangan natin, pwede na natin mag-grinan kasi sakto naman ito sa pagtimplada natin ng hardener, ang dali lang matuyo. Din ito naman yung handle natin mga boss, sa pagbutas natin mga boss, meron tayong sukat nga hindi tayo mahirapan mga boss. Ang sukat pala na nito mga boss, ang tamang sukat mga boss, twenty or twenty-one inches mga boss, yung paglagay natin sa handle o sa hawakan para hindi tayo mahirapan mga boss. Pag buhatin mo ito mga boss, pag yumuko ka lang na maliit mga boss, pagkatapos pagtayo mo, kusa na siyang mabubuhat mga boss. Hindi kailangan ng braso mo na magbubuhat ng M C B box mga boss. Mahirapan ka mga boss kasi mabigat ito mga boss. Ito lang yung paglagay natin mga boss. Pag hawak mo ng hawakan, pag tayo mo, kusa na siyang patataas, hindi na siya kailangan po pang itaas ng braso mo. Ito lang yung pong diskarte mga boss. Patayo ka lang mga boss, pagtayo mo, kusa na siyang mata, kusa siyang tataas. Maglakad ka lang, hindi na itaas yung braso mo para mabubuhat siya. Ito lang pong diskarte mga boss, paano tayo maglagay ng itong handle mga boss, para hindi tayo mahirapan. Dito mga boss, dito naman sa kabila mga boss. Basta twenty or twenty-one inches mga boss, galing sa hawakan to sa baba at sa hawakan. Tama na yon sa sukat na so sa height ko mga boss, five six. Tamang tama sa akin. Pag pagtayo ko, yung speaker, kusa na siyang tataas. Mga galing sa lupa, mga four inches. Hindi, hindi na kailangan buhatin ng braso mo boss para hindi ka na mahirapan.
Ito mga boss, yung tips ko lang mga boss sa mga baguhan mga boss, kailangan sukatin nyo yung speaker bago kayo magbutas sa harapan o bago kayo bumuo ng M C V speaker mga box, box mga boss. Kasi magbubuo ka lang at saka hindi mo sukatin mga boss, baka pagpasok mo ng speaker hindi siya papasok. Ang laki ng problema mga boss, tapos na yung box mo, hindi pa papasok yung speaker. Kailangan sukatin mo yung speaker bago ka bumuo ng M C V speaker box. Yan lang ang tips ko mga, sa mga baguhan dyan mga boss. Kailangan sukatin nyo para hindi kayo mag-problema sa huli. Uh, matapos na yung box, hindi pa ma hindi papasok yung speaker. Ang laki ng problema. Din ito mga boss, ang nilagay na ito mga boss, yung Tek screw, yung two inches yung haba. Ito mga boss, hindi na ito tatang matanggal mga boss. Ang dami ng Tek screw nilagay natin mga boss. Mga fourteen. Hindi na ito tatanggal mga boss. At saka ang haba niya two inches. Matibay na ito mga boss. Ito naman mga boss, ito naman yung terminal niya, yung sa wiring niya sa loob. Wala tayong kumpiyansa mga boss. Meron na rin, nilagyan natin ng soldering ito mga boss para sinolda natin para hindi siya matanggal mga boss. Kasi one thousand watts ito. Parang malakas itong tumugtog, kailangan lagyan natin ng, uh, kailangan soldahin natin yung wiring mga boss. Ito mga boss, pagkabit ito mga boss, pag-deliver natin, diretso na gamit sa may-ari. Maraming salamat sa panonood sa ating paggawa nito mga boss. Follow, like and share lang mga boss, at saka subscribe sa ating YouTube channel, Toledo Bert's Carpentry. Maraming salamat mga boss.